Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Kahit hindi pa ganon kagaling ay pinilit ni Espinas na lumabas ng ospital. Kailangan niya na kasing makapagtrabaho at maglinis ng kalat. At nang sa ganon ay walang makitang dumi si Rigor sa kanya. Lahat ng may alam sa kalakaran sa loob ay ipapaligpit ni Espinas. Pero dahil malaki ang utang na loob nila kay Tanggol ay hindi nila ililigpit si Tanggol. Bagkus ay sinabihan lang ito ni Espinas na huwag magsasalita kapag tinanong ni Rigor. Sa kabilang banda naman ay parang magbalae nga kung magbanding itong si Marites at Olga. Sa kabila ng masaya nilang kwentuhan habang hinahanap si Tinding ay natigilan si Marites. Nakita niya kasi si Lena na naglalakad. At dahil nagtanong si Olga kung sino si Lena ay ikwinento na lang ni Marites ang tungkol sa namamagitan kay Lena at Rigor. Ayon kay Marites ay hindi siya sigurado kung sino ang nagsasabi ng totoo kay Tinding at Rigor. Dito ay ipinayo ni Olga na sundan nila si Lena. Ayon kay Olga ay baka magkikita daw umano si Rigor at Lena. Bagamat ayaw ni Marites ay sinabi ni Olga na para malaman ni Marites ang totoo. Samantala, sa paglipas ng panahon ay isang rebelasyon ang mabubunyag. Maaalala kasi ni Don Pakundo na si Tinding ang babaeng nagtatrabaho sa bar na pinagsamantalahan niya noon. Sa madaling salita ay si Don Pakundo ang tatay ni Marites. Ayon kasi sa kwento ni Tinding ay pinagsamantalahan lang siya noon ng lalaking hindi niya namukhaan kaya nabuo si Marites. Ano kaya ang magiging reaksyon dito ni Tinding? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na episode. Paalam!